So mga ka-idol, so kagaya ng isang dating nakilala ko, so akala ko, kaya pala ako nag-pray sa daan, so may nakilala ako, nakagaya din ng isang kaibigan na kakilala ko. So ayan siya mga ka-idol. Yan. So nagtanong siya sa akin sa oras kung ano, so ngunit sa sitwasyon niya, para may naalala ko na isang kaibigan na kagaya niyan. At wala rin masama magpayo sa ating kapwa dahil tao lang tayo. Ngayon, ang isa lang masasabi ko sa kanya, ang masishare ko ay isang panalangin at dasal na sana gabayan siya at darating na araw. Hindi sa lahat ng oras. Uh, bagamat man ang, ang, ang Diyos ay mabait at marunong maawa. So, sana pagpalain itong kapatid ko na balang araw. So, galing pa siya sa malayo, galing pa siya sa probinsya. So, may nakilala din ako kaya akong ganyan. So, na sana yung sinishare ko sa kanya na na, na isa rin kaibigan na bakla din na, na natulungan na ngayon sa awa ng Diyos, nasa Taguig na siya nagtatrabaho. So meron na naman ako itong kaibigan na sana may awa ang Diyos, patulungan niya sa susunod namin pagkikita. Sa susunod kong pagkikita, pagbabalik ko, bigyan kita ha. Ah, laban lang, day. Magdasal ka, mabait ang Diyos. Hindi ka pababayaan ha. Kahit ako na ano nga sa sarili mo eh. Bagamat wala pa mga akong sahod ngayon at wala maibigay, kundi ang isa lang mai-share ko ay panalangin at magdasal ka. Labanan mo. Yung sinabi ko sa iyo sa kanina, may makakita ka ng mga kantin-kantin dyan. Pwede ka mag, kahit tagahugas lang, para makahugas at makatawid ka ng gutom. Tapos kumuha ka ng requirements at, at huwag kang gagawa ka ng anong masama para itataguyod sa panibagong simula ng buhay mo. Sana pagpalain ka kapatid ha. God bless. Laban lang, day. Susuuno man ini. So yun lang mga ka-idol. Sana I hope magkikita pa kami ulit ng kaibigan. Ang pangalan natin? D J? Reggie? O Reggie ha. God bless sa iyo ha. Pagpalain ka. God bless mga ka-idol. Yun lang mga ka-idol. Sana pagpalain yung kaibigan ko. At sana sa sunod namin pagkikita na magbago ang buhay niya. At yun tanging na lang ko na sana. Kaya pala ako napadaan dito dahil nagdasal ako. Yung pala mabait ang Diyos. So ngayon, sa so, share ko lang ay yung dasal at panalangin at gabay sa kanya. Kumain ka na ba? O, hindi pa siya makakakumain, idol. So, hahanap muna kami ng merenda kahit pa paano at uh, may may bigay ako sa kaibigan ko. Okay? Yun lang mga ka-idol at maraming salamat. Pagpalain tayo saan man tayo naroon mga ka-idol. God bless.
Lakad lang tayo merienda, ha? So, pasok tayo mga ka-idol sa seven eleven. So, share the blessing tayo sa kaibigan. Kahit pa paano eh, nakatulong tayo. Okay? So, yan. Uh, pwede na to sa kanya. Pwede na to. Pantawid at kahit pa paano nakatulong tayo. Okay. Okay. Init na. So, dala-dala ko na yung almusal niya mga ka-idol. Sana uh, nakatulong to sa kanya kahit papaano. O, ayan na. Oo, kahit papaano. Buksan mo. Napakainit yan. O, ayan ha. Kahit papaano, pasensya ka na dyan ha. So, nagpa-Gcash pa ako para, para mabigyan ka at kahit papaano nakatulong ako sa iyo. Ha? God bless sa'yo ha. Sunod natin pagkikita kaibigan. Sana pasensya mo na at pagdamutan mo na yung naibigay ko ha. Thank you and God bless ha. Maraming salamat sa iyo. Sana yung mga payo ko sundin mo ha. Para sa ikabubuti at pagbabago ng buhay mo. Okay? Thank you at maraming salamat. Sa susunod natin pagkikita. <laughs> Okay, ako na bahala ha. Thank you. God bless. Okay, thank you.